Ah, ayan, dito na kami sa Ventura. Ito yung gwapo kong kasama. Ano? Ayan. Ito naman yung tinatrabaho namin ngayon, net. Ayan, oh. Aba. Bago kami umuwi, tirahin <laughs> muna namin to. <laughs> Ah. See? Haba ng net. Ano? Gagawin muna namin to bago kumuwi. Yan yung Lake Bay. Lake Bay. Eh? Oh. Tatrabahuin namin yan bago kami umuwi. Oh. Ito na ang Ventura. Yan, dito kami nag-aangon ng pusit. Pag pusitan, dito kami. Yan. Yan, oh. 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 Pagpusitan, dito kami. Yan ang net namin. Haba. Yan. Yun. Gandun. Yun, sa dulo. Oh. Eh, di ba? Pero saglit lang yan. Wala namang ano eh. Mga butas-butas lang na matatayin. Oh. Maganda rito sa Ventura. Yan. Ventura, oo. Ayan, oh. Okay, hanggang dito na lang.